Alam niyo po, maganda ang ating uh, isi-share ngayon kasi nga, laganap na naman ng mga eleksyon, makadinig na naman tayo ng mga magagandang pangako, ika nga. Kaya maganda na maging aware din tayo. Ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa pagsisilbi. Hindi lang to sa bayan, but uh, in any area na tayo uh, nabigyan ng oportunidad magsilbi. Sabi po sa Filipos two tres, huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa sa inyong sarili. Aba, medyo maganda to, no? Ang tunay na puso po ng kababaan loob, ito po yun, no? Huwag daw tayong gumawa na anuman, ha? Meron kang uh, personal na layunin, yung uh, uh, selfish intent na tinatawag. Sa mundo po ngayon na inuuna ang sarili, tinatawag po na self-promotion, personal gain, tinatawag tayo ni Pablo na mamuhay ng iba. Ito po ay para sa mga taong may takot sa Diyos. Sabi niya, mamuhay kayo na may kababaang loob at malasakit sa iba. Ang tunay daw po na Kristiyanong buhay ay hindi tungkol sa sarili, kundi tungkol sa paglilingkod sa iba. Sabi dito, una, iwasan ang makasariling ambisyon at pagmamataas. Yung pong selfish ambition ay nagdadala ng pagkakawatak-watak. Napapansin na natin yan sa ating bayan. Kahit po saang larangan, pag may selfish ambition ng tatay, walang pakialam sa nanay, magkakawatak-watak ang pamilya. Pag selfish ang ambisyon ng anak, walang pakialam sa magulang, magkakawatak-watak. So, in any form po of organization, whether maliit or malaki, so ang conceit po, tinatawag na vain conceit, pagmamataas, ay isang walang laman na paghahanap ng sariling kasikatan. Alam niyo yon, parang walang katapusan, gusto mo lang sarili mo. Number two, sabi po rito, mabuhay na may kababaang loob. Ang tunay po na humility ay hindi iniisip na wala kang halaga. Hindi po yun yung, hindi, wala akong value. Hindi po yun yung humility. Kundi inuuna mo ang iba bago ang sarili. Ang humility po is you're contributing to the value of others. Kaya dahil ikaw secure ka na alam mo ang worth and value mo, hindi mo kailangan laging i-promote yung sarili mo dahil ikaw secure ka na. So pag sinabi pong magpakumbaba tayo, si Jesus po ang modelo natin. Nung hinugasan niya yung paa ng kanyang mga disipulo, hindi ibig sabihin mas mababa, mas mababa siya. Sinabi lang niya, nandito ako para maglingkod sa inyo. At pangatlo po, pahalagahan po ang iba higit sa sarili. Sabi dito, ituring na mas mahalaga ang iba kaysa sa iyong sarili. Hindi ibig sabihin nga po na to na wala kang value. Nung tinanong si Jesus, anong pinakamaganda at pinaka-valuable na command? Sabi ni Jesus, love God and love others. Yun lang po, mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang iba. So si Jesus po ang ating ultimate modelo pagdating po sa pagsisilbi. Hindi siya dumating para pagsilbihan, bagkus dumating siya upang magsilbi sa iba. Imagine, kung gagawin to ng ibang tao, gagawin mo to sa ibang tao, yung ibang tao gagawin to sa iba, yung ibang tao gagawin sa iba, the world will be a better place. Pero po kung lahat tayo makasarili, pang sariling kapakanan, this world will be miserable. At wag ho sana mangyari yan patuloy sa ating bansa at sa ating bayan at sa ating mga pamilya. Again, Filipos two tres, huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa sa inyong sarili. Tayo po'y manalangin. Panginoon, imposible man, pero Lord, kaya to. Lord God, sa inyong tulong. Ang banal na Espiritu na nasa sa amin ay mag- Isa sa katuparan itong uh, verse na to, Lord, para magawa namin. Tulungan niyo kami, Lord, na huwag gumawa ng mga bagay na pansarili lamang ka- kapakanan, na selfish ang ambisyon. Lord, yung mga tumatakbo naming mga politiko na mga Panginoon, na maintindihan nila yung uh, meaning ng public servant. At hindi lang, Lord, sa mga politiko, even, Lord, sa mga bawat bahay, Lord God, mga magulang, mga anak, magkaroon kami ng uh, pananaw na hindi kami namumu- namumuhay para sa sarili lamang, kundi para sa Diyos at para sa iba. Salamat, Lord, sa inyong kabutihan, sa inyong reminder through uh, Apostol Pablo na dapat kami mamuhay para sa iba at para sa iyo.
The Daily Bread Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.